Alright guys, meron ditong mga chain. Takasago yan ha. Takasago. Meron ding Creon, tapos merong genuine parts, RB. So ang kagandahan lang dito, mura. Halimbawa, yung 428. Nasa ano lang siya, pag bibili mo siya ng wholesale, 332. And then pag retail, 420. Tsaka ang kagandahan dito, tingnan nyo to, tingnan nyo to ha. Sprocket set siya. Motor SSL. Ano na to ha? Chain and sprocket, original yan. Ang presyo nito, pag binili mo siya ng wholesale, 310. Pag retail, 420. Mura guys. Dito lang yan sa SSL 888. So same lang, may iba-iba naman yung sprocket. Yan o. Sprocket set siya pareho. Ganun din, 308 yung wholesale, tapos yung retail, 475. So ayan, sa mga naghahanap ng mga sprocket set, yan, punta lang kayo dito sa SSL 8888. Ini SSL 888. At meron din sila ditong mga, yan, tambutso. Yan, mga pang scooter, belt, mga fender, mga bracket. Yan. So, ito, mga pang scooter to. Ang mura dito guys. So, sa mga naghahanap niyan, mga may mga shop or personal na mga motorcycle, dito may mga chain dito na mabibili nyo lang ng mura. So, halimbawa, ito. Wholesale niya, sa kadena lang to ha, 163. Pag retail, 245. So, yan, kung malalapit lang naman kayo sa mga SSL 888 branch, sa may General Trias, sa may Imus, may Silang, tapos dito sa 13. And soon, magkakaroon sila sa Kawit. Yan. Yan, mga brake pads. Yan, mga brake shoe. Yan, syempre, nandyan yung mga langis. Right. So, Bendix. Syempre, Bendix. Alam na nating matibay yan. Mga brake, Ano tawag yan? Brake hose. Hose, hose. <laughs> Yeah. Mga, ayan, mga, ito mga ano, mga repair kit. Repair kit. Yan, mga, alright. So guys, ayan, dami. So nandun yung mga gulong nila. Ito yung mga upuan. Right? So sir, kuha natin ng ano, sir. Invite mo naman sila, sir, pumunta dito sa SSL 888 13 branch. Okay.
Pwede po kayong pumunta dito sa 13 branch. Marami po tayong sale dito. Always naman pong open to.
Yan. Ah, okay. Thank you, sir.